Kailangan na daw matanggal ito sa pwesto dahil may topak. Alam niyo po, um, bago yan, etong si Sara Duterte, tinitira niya ang P N P at kahihiyan daw sa buong mundo ang ginawa, ginagawang ito ng P N P sa kanya, yung pagkaso. Pero ang totoo niyan, si Sara Duterte ang nagbibigay ng kahihiyan sa ating bansa. Dahil ito pong issue na ito ay balitang-balita kahit or saan mang lupalop ng mundo. Philippines, Sara Duterte claims hiring assassin to kill Marcos Junior if she's targeted. Mm-hmm. At marami pa pong ibang headlines sa buong mundo, ha? Hindi lang po dito sa atin. So tama, tama ang, ang tinura na ito ni former Senator Trillanes na dapat na talagang tanggalin etong si Tambaloslos. Bukod sa kahihiyan na kasi, may topak, may saltik. Kakaiba to. Hinog na hinog na daw, sobra na. Kaya dapat nang kumilos ang mga kongresista para nga tanggalin etong si Sara Duterte. Eto, sa isang interview kahapon, sinabi nitong si Senator or former Senator Trillanes uh, na dapat nang tanggalin daw sa pwesto nga etong si uh, Sara Duterte dahil sa kanyang mga pinagsasasabi kay President Bongbong Marcos. Malinaw naman yan. Siguro naman ay alam yan ng mga kababayan natin na nag-iisip ng matino or matino at nag-iisip ng tama. Hinog na hinog na, sobra na. Oh, kaya nga nalaglag na sa puno. <laughs> 'Di ba? Siguro naman nakikita ng ating mga kababayan lahat ng mga dangers, mga red flags, yung unfitness na itong si Sara Duterte to hold the position of Vice President. Kaya ayun, kaya nasabi niya na dapat talaga ay tanggalin na. Hmm. Sang-ayon ba tayo dyan? Siguro'y matagal na dapat na, na kumilos ang Kamara para nga ma-impeach na etong si Sara Duterte nang sa gayon, uh, hindi na rin siya makatakbo sa kahit anong government positions in the future. Hmm, nakikita yan. Ako'y naniniwala rin. Nakikita yan ng mga kababayan natin na nag-iisip ng tama. Uh, Siyempre, naandyan pa rin yung mga blind followers na itong mga Duterte, ano ho, katulad ng mga D D S at iba pa ng mga bayaran. Pero hanggang dyan lang yung mga yan eh, hanggang social media lang. Dahil kung makikita niyo po, yung mga panawagan nila na EDSA People Power at iba't ibang rally sa saan mang panig ng ating bansa daw, wala namang sumisipot. Meron man, pero yun nga, naglalabasan din po na itong mga umaatan, konting umaatan sa mga rallies ay mga hakot at binabayaran. Ginugutom lang daw itong mga ito eh. Karamihan kasi sa mga umaatan, hindi alam kung ano yung kanilang pinaglalaban at hindi alam na sila ay patutungo or sila ay dadalhin pala sa isang rally laban nga sa nasa Malacanang. Naku po, kawawang mga kababayan natin kung ganon. Good luck!